Hi guys! Uh, tayo ay mag-unboxing. Ayan, unboxing. Oh. Nakahubad baro tayo kasi mainit dito sa rooftop. Tsaka kaliligo ko lang eh, kaya hindi muna ako nag nagsuot ng damit. Ayan. Kung nakikita nyo, maputi di ba? Kasi dito medyo maitim. Uh, expose kasi ako sa sa U A E kasi dati kong trabaho sa U A E, gasoline boy is uh, attendant. Ang tawag sa amin, sales attendant. So, pinaganda lang yung sales attendant, pero ang ang position talaga namin doon sa U A E is uh, uh, gasoline boy attendant. So, mag-unboxing po tayo galing sa J N T. As usual, si si ah, hindi pala natin nailagay yung ating wireless microphone. Pero okay lang, maririnig naman dahil malapit lang naman ang ating camera. Ang nagpadala nito ay ang J N T Express at galing sa TikTok Shop. Binili ko syempre, di ba? Tapos, ang delivery rider ay si Jeniel Cortez. Shoutout uli sa'yo, Jeniel Cortez. Pasensya ka na, hindi ko narinig yung doorbell mo kanina. Kasi nandito ako sa rooftop. Tsaka kanina nag, nag ano ko ng ano eh. Naglalaba ako ng mga basahan. So, ayan. Buksan na natin, no? Huwag na natin patagalin. Naka-vertical tayo na uh, video. Hindi siya naka-horizontal. Pero okay lang yan. Naku, may dumi pala dito. Buti na lang, hindi ko napakan. So, eto po ang ating uh, singsing ng kalapate. In-order ko nga sa TikTok Shop. Lalagyan natin ng singsing ang mga kalapating to. Kasi wala silang singsing pa. Las, lagpas na nga eh. Dapat five to seven days ang kanilang paglalagay ng ano, ng singsing. Pero at least itong singsing na to hindi susuot. Kumaga, igaganon na lang natin, no? Pag ganon. Ganito. Tapos tsaka i-clip. Ito na. O, sandali lang mga pogi. Pogi o maganda. Hindi natin, hindi pa natin alam kanilang kasarian. So, ayan po. Sandali lang, sandali lang. <laughs> Ayan, sandali lang. Lilipad ka na ba? O, mahirap pag nag-iisa eh. O, ayan. Kita nyo ba? Ayan po, lalagyan na natin. Yan. Ayan, o, may singsing na siya. O, ayan. Ready to flight na ang ating batang kalapati. So, yung isa naman ang lalagyan natin. Ano na? Masyado kang katat eh. Ito, yung isa.
May mga number siya, hindi pa lang ibig, ibig sabihin ng mga number na to. Pero eight nine zero, ay nakalagay eight nine eight nine zero, nakalagay eight nine zero. So, ano na lang natin, uh, siguro kailangan ilista yung number eight nine zero tapos lalagyan natin ng pangalan para alam natin sakaling dumami ang ating mga kalapate. Ah, ang dami nilang pagkain. <laughs> Teka, teka. Sandali. Sandali lang, lalagyan lang kita ng singsing. Sandali, sandali. Wait lang, wait lang. Oh, sorry, sorry, sorry. Sandali lang, sandali lang. Oh, ayan. Ayan, may singsing na siya, oh. Ayan, oh, may singsing na. Ayan, may singsing na siya. eight five zero. Ayan, tama ba? Ah, pala, <laughs> eight nine zero pala, sorry. eight nine zero, ayan, eight nine zero. Saan nakikita nyo? Kasi uh, madilim yung nakikita ko sa screen ng ating cellphone. Teka, teka, ayan. Ayan, oh. <laughs> Kita nyo? Kakulay siya ni ano, ay! <laughs> Huwag kang malikot! Kakulay siya ni Grisel, ng kanya lang nanay. Hindi siya kakulay ng tatay nila, si Norman Black. Pero yung isa, ayun, for sure, anak yun ni Norman Black eh. Hindi ni Kalaputi. Siguro yung anak ni Kalaputi yung hindi napisa. Ayan, meron tayong... Ah, yung isa pala, lalagyan na rin natin ng singsing. Sayang, naka-vertical yung at naka, tama, vertical. Dapat kasi horizontal ang pag-video natin kasi yun ang format ng uh, long form ng uh, long form uh, video para sa ating uh, channel. Pero okay lang, gagawa na lang natin ng paraan. Pero kung hindi natin magawa ng paraan, ganun pa rin, vertical na lang din. So, ito yung isa. Lalagyan natin. Ito. Sabi ko hindi ko hawakan pero kailangan natin lagyan kasi ng suit ng singsing. Ako, kawawa naman. Sandali, sandali lang, sandali lang. Walang tagahawak eh. Up! zero eighty ang kanyang number. Hindi pa natin sila nabibigyan ng pangalan. Hindi pa natin na anuhan. Ayan. Ayan, meron na rin siyang singsing, oh. Ayan. Kamukha siya ni Norman Black kasi tignan nyo, oh, black na black siya. Hindi siya katulad ng kulay ni Grisel o ni Kalaputi. Ayan, dumumi. <laughs> O, ayan na ha. Dumumi po ang ating kalapati, ang ating inakay. Ayan, may mga, may mga singsing na sila. Shoutout po kay Inay Merly, kay Deslorica at kay Kameses. Siya po ang uh, sponsor ng ating kalapating inaalagaan na uh, ngayon. Um, December po sila dumating sa akin, December twenty twenty-three last year po. Ah, kaya si Mia po ay uh, two weeks old na nang dumating sa akin. Pero ito sana, itong mga inakay natin, maging maamo sa atin, palaging lalapit. Kasi si Mia, two weeks old na dumating, hindi ako yung, yung naging, hindi niya ako nakikita, ang nakikita niya si kami sa nag-aalaga sa kanya. Kaya mailap sa atin si Mia. Pero itong mga inakay natin, ah, palagi natin yung dadalawin, kakausapin, tapos papakainin na rin natin para malaman nila kung sino yung sasamahan nila, di ba? Ganon. Kasi naiingit ako doon sa mga ibang nagbo-vlog, yung mga kalapati nila lumalapit talaga sa kanila kapag ginano nila yung pagkain, no? Yung, yung mga seeds, ginagano nila sa mga alaga nilang mga kalapati. Yun, di ba? Ano yun, nakakatuwa. Kasi lalapitan ka ng inaalagaan mong kalapati. Etong si Mia kasi, uh, suplada eh. Namamansin lang niya kapag ka nangihina siya. <laughs> Ayun si Mia, oh, nandun. Sama-sama sila. Oh, ayan, sana nakikita nyo. Ayan sila, oh. Apat sila dyan. Hmm. Si Grisel, si Norman, si Witzler, tsaka si Mia. Ayan, yan yung apat. Tapos si Kalaputi nandito. Nagpakain siguro yan si Kalaputi. Sayang, hindi, ano, hindi tayo naka-horizontal. Pero okay lang. Ayan. Lagi tayong ganyan, no, yung nagpaalam na pero may video pa sa huli. Kaya kailangan palagi nyo pong bu buo nyo pong panoorin ang ating video. Oh. Ayan. Ayan po sila Mia at ang ating mga inakay. Ayan. Yan ang ating mga inakay. May mga singsing na po sila. At maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye na po.